Okay mga kabiyahera, wala po tayong maisipang uh, content. Naghagila po tayo ng ating uh, ilang video sa ating uh, O T G. So ito pong nakikita ninyong kalsada, ito po yung papaakyat ng Antipolo. Kung kayo po yung manggagaling doon po sa bahagi po ng uh, Taytay sa barangay uh, Tikling. So ayan, papahon din po ito pero hindi kasing haba nung ahon doon sa may sumulong uh, highway mga kabiyahero. Ang uh, oras po ay mag-aalas siyete ng umaga. Medyo makulimlim pa dito sa area na ito dahil nga po maraming uh, puno at uh, siyempre bulubundukin. At uh, ito pong Antipolo eh, itinuturing din naman na isa sa pinakamalapit na summer pasyalan po ng uh, Metro Manila. Ang kalsada pong ito na papaakyat ng Antipolo, either way, kahit saan po, basta papasok po ng Antipolo, iwasan nyo po ito kapag Biyernes Santo. Ang mga tao po rito ay punong-puno ng mga lansangan, naglalakad, papaakyat po dahil doon sa kanilang uh, mga panata, mga walang sapin sa paa at ubod po ng traffic. Kung may dala po kayong sasakyan ay hindi ho biro, oras po ang inyong bibilangin bago po kayo makarating ng Antipolo o makalabas ng Antipolo mga kabiyahero. So tandaan po ninyo yan, yung Huwebes Santo at Biyernes Santo, iwasan nyo po ang magtungo o gumamit po ng daan sa lugar na ito. Dahil sinisiguro ko po sa inyo <laughs> na isusumpa nyo ang araw kapag kayo po'y natrap ng traffic sa lugar na ito mga kabiyahero. Maliban po sa mga pasyalan na mga paliguan, yung maraming uh, retreat house po na matatagpuan dito po sa lungsod ng Antipolo. Nandito rin po yung kanilang uh, Birhen ng Antipolo na dinadayo po ng napakaraming uh, tao. So regular po yan, every Sunday, napakarami po ng taong umaakyat dito. At uh, lagi pong bahagi ng kanilang uh, pagpunta rito ay yung pagtungo po sa simbahan ng uh, Our Lady of uh, Antipolo. So kapag kayo po'y nakalampas ng Antipolo, papalusong po ng Teresa Rizal, ay napakagaganda po ng mga tanawin. Mula po doon sa pababa ay makikita nyo po yung Kapatagan, yung uh, Laguna Lake, yung pong uh, ilang bahagi po ng uh, windmill sa bahagi po ng Pililla ay matatanaw nyo po mula doon sa sigsag na bahagi po pababa ng uh, Antipolo patungo po sa bayan ng uh, Teresa. Kaya napakaganda po ng lugar na ito. So ayan, natatanaw na po natin yung arko ng Antipolo. So ayan, nasa lungsod na po tayo, nasakop ng bahagi ng uh, Antipolo mga kabiyahero.
Ito pong lungsod ng Antipolo, maliban po sa mga pangkaraniwang uh, may mga panata at uh, nagsisimba, eh, regular din po ito na inaakyat at pinapasyalan po ng mga iba't ibang grupo po ng mga Riders Club, mga kabiyahero. Dahil nga po sa napakagandang klima, may mga makakainan po na mura, may magaganda pong uh, tanawin at uh, may mga resort po na pwede silang uh, puntahan na abot kaya. Kung kaya ta, naging busy po lagi itong mga kalsadang ito ng uh, Antipolo, mga kabiyahero. Pagdating naman po mga kabiyahero sa mga kakanin at mga pampasalubong, mayroon po mga stall, yung mga vendor po sa mga gilid po ng highway. So marami po ditong nagtitinda ng mga suman, suman sa latik ba yata ang tawag doon. At uh, isa po sa mga tinatarget na pasalubong dito ay yung pong uh, sinangag na buto ng uh, kasoy. Marami din po sa lugar na ito. So uh, yung iba pong mga produkto, eh, produkto po ng uh, lalawigan ng Rizal, at yung pong iba ay galing po sa mga kanugnog uh, lalawigan na itinitinda rin lang po dito sa lugar na ito. So wala kayong hindi matatagpuan. May mga mall, retreat house, may mga event place, may mga resorts. So napakarami po, napakarami niyong dahilan para akyatin po at pasyalan itong uh, lungsod ng Antipolo, mga kabiyahero. So malapit na po tayo. Ilang metro na lang po tayo at darating na po tayo doon sa kanto ng uh, sentro mismo ng Antipolo. So sa bahagi pong ito ay ako'y nagpapasalamat na po at magpapaalam na po sa inyo, mga kabiyahero. Muli, maraming maraming uh, salamat po sa inyong uh, suporta. Hanggang sa muli po, pag tayo po'y nakatagpo ulit ng magandang lugar ay atin pong uh, muling ibabahagi sa inyo sa pamamagitan po nitong ating uh, channel, mga kabiyahero.